Eto na nga guys, paalis na naman ako. Balik barko na naman tayo. Ayos ng mga gamit natin. Ayan, mga binigay ng kapatid ko galing Canada. Of course, mga medyo mga branded dyan, mga yan. Galing yan ng Canada. Nag-ayos ako ng mga gamit. Tingnan nyo, may mga tawag pa yan, mga etiketa. Kumbaga, yan, pronto. Yan aking isang panlamig. At mga gamot, ganyan. Kailangan natin ng mga gamot para sa ating paglalakbay ng 9 na buwan. Check, check tayo. Ayan ang aking Michael Kors na bag. Yung aking wig, yung aking shawl. So, ang daming dapat i-ready. Yung mga panlamig kasi pupunta tayo ng Europe at USA. Yan, yan mga brief kung iba-iba mga brand na yan. Kung ano na lang basta meron. Ayan yung bag na binili ng kapatid ko galing sa US, galing sa SM. Yan, salamat ate dyan sa ating bagong luggage bag. Yan, ayos-ayos tayo. Eh, salamat nga pala sa binigay mong buko pie. Napakasarap pala. Oo. Binigay sa kanya ng friend niya at pinatikim niya rin sa kanya isang buko pie, napakasarap, at saka yung leche flan pie. Yan ang binigay niya sa akin. Nautica. Napakagandang jacket. O yan ang aking kaibigan nagtumulong sa pag-ayos ng mga bagahe natin. Si Renier. Ayan. Of course, binisita ko ng mga kaibigan ko dahil nga alam nilang aalis na tayo, nalulungkot sila. So, bisita-bisita kahit walang makain. O, ayan, kanta-kantahan lang pwede na sa ating na-order sa Shopee na. Ayan, mga pinsan natin, si Busog, yan si Josuel, of course. So, nalulungkot sila na tayo ay aalis. Pero ganun talaga ang buhay. Kailangan natin maghanap buhay yan. Bago naman kami umalis, ay nagkasama-sama kami ng kapatid ko. Nakapag-join kami sa Azure. Nag-get together kami, bonding kami ng aking pamangkin na si Aidan. Yan, of course, siya nagluluto ng aming breakfast dyan sa aming condo na tinuluyan. Yan, tinan mo, overlooking. Yan, coffee, coffee sa umaga. Luto, wala. Ready ang kapatid ko para siyang si Mother Lily Azure. Ayan, so nakita niyo bang buhok ko parang mais. Wala eh. Yan, sa gabi, walk, walk around kami. Oh, bago pala ako umalis, pumunta ako sa Dental sa Oasis dyan sa may SM BF dyan, nagpaayos tayo ng ating ipin. At of course, ito na, nasa airport na nga tayo. So, picture, picture, sabi nga, grab the moment. So, ayan, so, nadaan natin yung mga magandang mga shopping mall, Louis Vuitton. Of course, nasa plane na yan ang pagkain natin. Of course, bye-bye. Sayonara. At sa susunod naman natin video, yung ating part 2.
Hi, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome to my channel, Jack Maringer.